Halika na. Yung bag mo. Kawawa naman sa mga idol. Yung mga gamit na. Hello! Ah! Ah! Aray ko! Ah! Oh! Ay! Ah! Aray! Ah! Ayan! Ah! Oh. Sandali! Ano ko? Anong ginagawa mo? Walang yaka! Walang yaka! Itigil mo yan! Oh. So what's up mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So ayan po. Talagang very sad po tayo mga idol, no, kasi talagang kinuha po talaga ng matandang babae, yung babaeng maganda na papunta na sana kami doon sa bago niyang bahay. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, continue po tayo at balikan po natin yung kubo mga idol ha. Balikan po natin ngayon. So samahan niyo po ako. At sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At siyempre, huwag kalimutan i-click po ang bell button para palagi po yung updated sa lahat ng mga bago nating upload. So tara, samahan niyo na ako mga idol. Hahanapin natin yung babaeng maganda na talagang sayang talaga kasi kinuha eh. So tara, let's go. So tara mga idol ha, update tayo ngayon dito. Samahan niyo po ako. So dinala kasi dito eh. Hinahanap po talaga. Hindi po ako uuwi ngayon mga idol hanggat hindi ko po talaga nakikita yung babae na si Lilit. So ngayon update tayo doon sa kubo. Uy. So ayan mga idol ha. Grabe yung mga damo dito ba. Ang tagal ko nang hindi kasi nakapunta dito. Yan tuloy oh. Oh. Dito pala nakatira yung babaeng aswang. Yung matanda. Oh. Kawawa naman yung si Lilit. So ngayon mga idol, medyo parang may narinig akong kakaibang mga tunog dito.
So, malapit na tayo sa bahay. Hindi tayo titigil hanggat hindi po natin nakikita yung babae maganda, mga idol, na si Lilith po. Tutulungan po natin siya, no, sa abot ng ating makakaya. So sa lahat ng mga baguhan pa lang nanonood ngayon, sana po suportahan niyo ako at samahan niyo ako sa vlog na to. Tara. Shout out sa mga viewers natin. So ayan mga idol, balik tayo ulit dito. Siyempre, unang-una, manmanan muna natin. Baka nandito yung matandang aswang ba? Yung babaeng aswang. Ayan lang mga idol. Magtatago muna tayo dito saglit. So ayan mga idol. So manmanan muna natin, no? Baka dumating yung mga aswang. So ayan mga idol, hindi ko talaga inaasahan to. Kaya ngayon, manmanan muna natin itong bahay na to. Hindi ko alam mga idol kung bakit ako dinala dito eh. Kasi papunta na sana kami kasi isa to sa mga dinaanan doon pa, malayo pa. Yun, dinala dito yung babae. Hindi tayo titigil hanggat hindi po natin siya nakukuha. Kasi mga idol, sayang kapag may mangyari sa kanya. Kasi nasanay na ako ba? No? So ngayon, unti-unti tayo lalapit doon sa kubo. Susubukan natin. Subukan natin mga idol. Lord, sana Lord, huwag mo kaming pababayaan, Lord. Ingatan mo kami sa lahat ng mga vlog ko. Ingatan mo po kami. Ay, Diyos ko. So ngayon, dito na tayo. So yun mga idol, sa lahat ng palaging nanonood sa vlog natin, alam niyo naman yan kung ano nandyan. No, alam niyo naman kung ano nandito nung nakaraang mga vlog natin, matagal na ilang buwan na nakalipas. No? Ayan. Ayan mga idol. Oh, ano yan? Parang may tao yata. Wala. So ayun mga idol. May sumisigaw, humingi ng tulong, baka ito na.
Ayan. Sabi ko na nga ba na dyan sa ilalim oh. Dinala sa ilalim ng kubo. Oh, patay. Ano kaya ginagawa? Umiiyak yung babae. Tutulungan kita, miss. Huwag kang mag-alala, Lilet. Lilet, tutulungan kita. Nandyan sila sa loob. Nandyan sila sa loob. Ano yun? Talagang... Ano yun? So yun mga idol. Kumpirmado, nasa loob po si Lilith. Nasa ilalim dito sa parang sinasaktan niya. Hindi ako makaano mga idol, makalapit. Bakit kaya, ano kaya, sino kaya ba kaya, sino kaya yung matanda na yan? Sino kaya ang matanda na yan? Bakit niya sinasaktan yung babae? Hindi na ako makapagpigil. Bakit kayo nandyan sa loob? Bakit mo sinasaktan yung babae na yan? Sino ka? Ha? Sino ka? Wala kang karapatan. Uy. Wala kang karapatan na saktan siya. Ikaw matanda ka. Oh. Lilit, okay ka lang ba? Ah, grabe, sinasaktan talaga oh. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Tutulungan kita. Tama na yan. Sino ka ba? Ikaw ba ang kanyang ina? Ha? Lo.
Mga idol, oh. Ayan, lumabas. Lumabas dito. Hindi ako natakot sa'yo kung sino ka man. Salamat kita, Misericordia. So yun mga idol, oh. Lo, may uwak. Baka kasamahan niya naman ito. Nagtatawag ng mga kasama. Uy. Ang lakas ng boses ng uwak mga idol. Sige, Lilith, okay ka lang ba dyan? Tutulungan kita. <clears throat> So yun mga idol. Hala, saan na yun? Lilith, okay ka lang ba? Nandito na ako. Huwag kang sumuko. Ha? Ang dami namang ano, hindi ako makadaan. Lilith, okay ka lang ba? Ano nangyari sa'yo dyan? Ha? Parang natruma ka na yata. Hindi ka na sumasagot eh. Oh. Saan na yung aswang dito? Yung matanda. Huwag kang mag-alala. Ililigtas kita. Ililigtas kita. Halika. Hala. Okay ka lang ba? Halika dito, dali. Halika. Halika, dali. Halika na. Yung bag mo. Kawawa naman siya mga idol. Yung mga gamit niya. Hala! Ah! Ah! Aray ko! Ah! Oh! Ah! Aray! Ah! Ayan! Ah! Oh. Sandali! Ano ba? Anong ginagawa mo? Walang yaka! Walang yaka! Itigil mo yan! Oh, sandali lang! Aray ko! Natusok pa yung... Hoy! Saan kayo pupunta? Lilith! Huwag kang sumama sa kanya! Huwag kang sumama! Sandali! Sana. Huwag kang sumama sa kanya. Bakit ka sumama sa kanya? Ano nangyari? Sana sila?
Ililigtas ko na sana mga idol yung babae. Kaso, bakit sumama pa sa kanya? Hindi sumama sa akin. Nandito ako para tulungan siya. So yun mga idol, nakakalungkot isipin. Tumakbo, baka na-trauma na siguro si Lilith ba? Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Hindi ko alam mga idol, baka ina niya itong matanda na ito kasi hindi ko pa alam yung magulang niya. Baka ito yung ina niya o something na baka kapamilya niya. Itong matanda ngayon na kinuha siya. Galit na galit at talagang umiiyak si Lilith doon sa ilalim sa kubo. Ay. Ay, umalis na sila. Wala na akong magagawa sa vlog na to. Oh, nakaka-stress. So yun mga idol, pasensya na ha. Ginawa ko talaga yung lahat. Muntik na matusok yung mata ko sa doon sa kahoy. Pero patuloy pa rin tayo. Kasi gusto kong makuha yung babae. Pero napaka bilis ng yung matanda. Yung matanda ba? Are. So, tabi-tabi po. Tabi-tabi. Baka may ano dito. So yun mga idol. Oh, sana bumalik sila dito. Hindi ko na makita yung babae. Gusto ko lang makatulong eh. Pero ayun mga idol, doon talaga sa ilalim ha. Tinago. Ah, saan na kaya sila pumunta? Ang bilis nilang tumakbo at dinala yung babae. Sayang. Ah, so ayan mga idol, no? Talagang kitang-kita ko dito sa loob. Pinapalo at saka dito. Ayan, kaalis na sila. Ano. So ayan mga idol. Hindi tayo sinuwerte ngayong hapon na ito. Kasi talagang nakawala. So ayan o. Dito mga idol. Dumaan kami dito. Tapos muntik nang matusok yung mata ko dito oh. Eh ito. Matulis kasi. Muntik nang matusok yung mata ko dito. At ito naman.
Aray. Oh, oh. Diyan pala nagtatago yung matanda. Akala ko umalis na siya nang kinuha ko dito si Lilit. Ay. So wala na akong magagawa mga idol. So ayan, kitang-kita yun naman sa vlog natin. Pinagpapawisan na ako. Napapagod din ako mga idol. Pero nang dahil po talaga sa babae na yun, gusto kong makatulong. Ngayon, hindi baka ina niya ba? Baka sinundo ng kanyang ina yun. Aswang siguro yung mama ni Lilit. Hindi, ewan ko. Hindi ko naman alam talaga kung anong istorya eh. Kaya <clears throat> yan ang aalamin natin sa vlog na to. Hanapin natin yung babae at yung matanda, kung sino ba yung matanda na yon. Matagal na kasi ako hindi nakapunta dito mga idol. Oh. Ito yung loob. Dito talaga siya oh. Kawawa naman yung babae, talagang dinala dito. So ayan oh. Meron palang daanan dito. Kaya pala nagtatago yung babae dito. Oh. Tabi-tabi po. So ayan mga idol, napakahirap talaga dito no. Lo. So ayan. Saan ko naman siya hanapin? Sobrang laki at ang lawak ng area. Oh. Yun yung bahay dyan oh. Alam, sa totoo lang mga idol, doon pa kasi papunta Lilit eh. Yung daanan dyan paakyat doon sa may bundok. Madadaanan lang natin to, no? Madadaanan lang natin to. So inexplain ko na po sa lahat ng mga viewers kung bakit napunta kami dito. Doon sana kami dadaan, pero yun nga sabi ko, kinuha si Lilit at dinala dyan. Diyos ko, sa bahay ng aswang. So ayan mga idol, pinagpapawisan na tayo sa kakahanap. So magpapahinga muna tayo, no? Kasi malapit na magabi. Baka mapahamak tayo, hindi na tayo maka-update, hindi na ako maka-upload, wala na tayong vlog kapag mapahamak tayo sa vlog na to. So syempre, para po safety, alis muna tayo dito pagsamantala at babalik tayo dito, no? At Dapat pakumpirma natin kung sino yung matanda. Ina ba ni Lilet? O pamilya ba niya? O aswang ba talaga yun na kinuha siya? Yun ang alamin natin sa vlog na to. So tutok lang po kayo ha. Siyempre, mag-subscribe kayo para ma-update ko kayo, no? Ma-update kayo at i-click ninyo ang bell button para ma-update kayo sa mga bago kong upload. No? So yun lang mga idol. Ay, ang hirap. Pero wala akong magagawa ngayon. So pagsamantala muna tayong magpapahinga at magtago, no? So ayan, magpapasalamat lang ako bago tayo alis. At safety naman sa area na to kasi tumakbo yung babae at saka yung matanda. So sa lahat ng mga viewers natin, huwag kayong mag-alala ha. Huwag kayong mag-alala. Update tayo na mag-update kasi na simulan na natin to, tatapusin natin to. So yun lang, huwag kayong mawawala sa susunod ko pa mga upload. Babalik ako dito. Magpapahinga muna kasi gutom pa ako mga idol, wala pa akong kain. At saka walang tubig. So kasi yung balak ko sana pa, doon ako sa bahay ni Lilit. Pero may nangyari masama. No, kaya yun. Wow na wow na ako. Yun lang po, abangan ang susunod kong mga upload.